Shukran Allah, walhamdulillah. Shukran Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes po, ito ay Roxas Boulevard dito sa Davao City. At ituturo ko sa inyo ang isang masjid na Islamic Center pa dito sa sentro mismo ng Davao City. Alam kong pamilyar kayo dito sa lugar na ito. Yes po, ito ang Roxas Boulevard. At ito rin po ang night market kapag gabi na. Kung dito kayo mag-i-start sa kabilang dulo, kung saan kabilang dulo naman ay nasa Ateneo de Davao. Ito ngayon ay nilalakad ko na.
Ito.
Kung ikaw ay papunta ng Ateneo de Davao, ang unang-unang street na mapupuntahan mo dito sa kanan ay doon ka liliko papunta doon sa masjid na sinasabi ko. Alam ko kasi na bilang isang Muslim ay obligado tayong magsambayang ng limang beses sa isang araw. Pero alam naman natin na kapag tayo nagta-travel, pwede tayong magsambayang or magsala ng kasar wa jam'an. Ibig sabihin, dalawang rakaat na lang ang itatayo mo sa duhur at isasama mo na rin ang dalawang rakaat ng asar.
Ibig
At tatlong rakaat naman ang maghrib at isasama mo na rin dito ang dalawang rakaat ng isya.
at
O di ba napakadali? So ngayon, pumasok na ako dito sa eskinitang ito na nasa kanan sa unang-unang street na ito at talagang nilakad ko lang to para maipakita sa inyo kung saan ba talaga ang masjid na ito. Kung may kaibigan ka naman na gustong magtanong-tanong patungkol sa relihiyong Islam, pwede mo naman silang samahan dito sa Islamic Center na ito.
Kung
Medyo matagal na rin ang Islamic Center na ito, kaya dapat mabisita na natin ito. So bilang isang Muslim, hindi dapat na magliban ng isang tao sa kanyang pagdarasal na ito ay kanyang obligadong gagawin sa kanyang isang araw. Kung kayo ay nag-i-enjoy na mamasyal dito sa Davao City, ay dapat din na mag-enjoy tayo sa pagdarasal natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat siya ang nagbibigay ng lahat ng ating biyaya, pati ng pera na ginagastos natin sa kung saan saang bagay na pamamasyal at binibili natin ang kung anong mga kagamitan.
araw.
At ito na nga ang Mercy Islamic Foundation sa Davao City. Halina kayo't pasukin na natin ito. Sa pagpasok natin sa masjid na ito ay kitang-kita natin sa kaliwa ang kanilang ablution area. Meron din silang C R dito sa dulo. Bagamat ang masjid na ito ay hindi ganun kalawakan, pero napakaganda naman ang interior design nito. At hindi naman din ganun kalawak kasi alam naman natin na ang Davao City ay hindi karamihan dito ang mga Muslim.
Sa loob.
Ang kinagagandahan dito ng masjid na ito ay nagkukutba sila at nagle-lecture ng salitang Tagalog.
Ang
Dahil ang kadalasang mga nagsasambayang dito ay nagsasalita ng iba't ibang lengguwahe katulad ng Balik Islam na Tagalog, Bisaya, Ilonggo at iba pa. At syempre ang mga Bangsamorong, Maguindanawon, Maranao, Tausug, Kalagan at iba pa. So ayan na, ito na po ang Islamic Center na masjid din. Kaya sa susunod, wag po kayong mag-atubiling pumunta dito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.